Sa may problema nimo? Ata na mga sa kuha. Na. Tanaw, tanaw. Tanaw ka karon balik kay sa kuha kay. Ah, mo din imong gusto, tinutukay. Itutukay ta duha. Walay surrender ay tutok lang. Walay pitukay mata, tutok lang ha. Ge, tanaw na to na asa na imong kwa. Pandaron, sige, tutok lang ha. Tutok lang oh, tanaw sa kumata, tutok ha. Tutuki lang mayo. Sige lang, tutok lang. Kinsa may walay surrender ay ha. Pantay mito mo surrender sa tutukay. Sus, Oh, pasigawan pa na ako mata, oh, pasiga ako mata. Ni pasigan na ako mata na ako. Tutok lang, tanaw lang sa mata, oh. Sus, oh. Di ba? Wala tayo makita sa kung ah. Eh, pareho ra taway kwarta, pareho ra ta pala mo diri sa balay. Eh, kay, wala tay trabaho kay mano. Tapulan man ta duha. Oh, ha? Kaya, tutok lang.